Mapagpalang araw mga sangkay. Itong kalsada po na to mga sangkay ay ang Manito to Bacon District, Sorsogon City na daan mga sangkay. Hindi ho kami nakadiretso doon mga sangkay sa Sorsogon City. Ang balak po sana namin ay dito kami dadaan via Manito to Sorsogon City na daan. Itong binabaybay po natin mga sangkay. Kaso lang hanggang Usiaw lang po itong daan na to at hindi pa ho tapos. May mga bahagi pa ho ng kalsada na to ang inaayos pa ho mga sangkay. Pagdaan po namin dito ay maulan po ang panahon mga sangkay, kaya malambot ang lupa. Ang sabi naman ng mga mamamayan dito ay kung maaraw po, mainit ang panahon at tuyo ang lupa, may mga riders po na nakakadaan po dito mga sangkay. Legazpi Punta De Jesus Road po ito mga sangkay. Mula dito sa Usiaw, itong under construction pa na daan mga sangkay, ay 8 kilometers away na lang po sana yung Sorsogon City mula dito mga sangkay. Ang nangyari mga sangkay ay bumalik pa ho kami. Doon kami dumaan sa may bangkerohan, papunta doon sa isang kalsada at binagtas namin ulit yung bundok. Na mula dito sa Usiaw ay estimated pa po, mula dito sa location namin ngayon, estimated pa na more or less 47 kilometers away pa mga sangkay ang binagtas namin sa kabundukan bago makarating ng Sorsogon City. Kunti lang yan, Noy. Kunti lang yung mahirap na daan.
Yan, hanggang dito sa may tulay, sa baba. Nakababa po.
Mga ilang metro?
Bawal ka.
Trabaho na?
Ano? O, mga ano pa? Yung mga
Trabaho na.
Yung order pa ng trabaho yan. Trabaho, Jay.
May hindi pa pala tapos ito ng kalsada mga sangkay. Eh. Yung Manito, Albay to Sorsogon. To Bacon, Sorsogon City mga sangkay. Ayan oh.
May dalawang habal-habal dito ng mga rider, mga sangkay. Titingnan daw nila kung kaya nilang idaan yung motor ko. Kasi ang layo ng babalikan ko mga sangkay, nanghina ako. Oh. Nung malaman ko na.
Ano yung tinitingnan daw?
Ha?
Pwede yun, ang tinitingnan.
Kaya nga, sabi nung mga naggagawa dito, yun yung barracks nila, oh, hindi raw pwede. Pero titingnan ng ano, ng habal-habal mga sangkay. All riders dito na nag-offer sa akin. Sila daw ang magmamaneho doon, sinusurvey nila kung kaya yung daanan doon mga sangkay.
Hindi na.
Kung kaya daanan yung ano na yun, silang magmamaneho ng motor ko mga sangkay. Pinanghinaan ako kasi ang layo ng babalikan ko mga sangkay oh. Mahigit isang kilometro pa pala ito mga sangkay na hindi tapos. Mga sangkay, kundi bumalik doon sa Manito Albay mga sangkay. Hindi pala ito pasabol eh. May mga isang kilometro pa doon sa unahan na ano na ginagawa pa, under construction pa yung kalsada, kaya no choice tayo kundi bumalik. Ayun mga sangkay, yung bundok na yun, oh, kung nakikita nyo yun. Yung tinabas na yun.
Nanggaling tayo doon at babalik tayo doon mga sangkay.
Doon tayo dadaan na yun, oh. Kita dito eh. Kaya isusum ko nga, baka kaya. Ayan mga sangkay, oh. Yung daan na yan. Babalik tayo, okay lang. Enjoy naman eh.